Pinaalalahanan ng Embahada ng Pilipinas sa Japan ang mga Pilipinong babiyahe rito dahil sa pagsipa ng kaso ng influenza o trangkaso. Hindi lang mataas kundi record high pa nga nitong mga nakalipas na araw o buwan. Itinuturing din ito na worst influenza outbreak in 25 years ayon sa Japanese health authorities. Posible rin daw nakakontribute sa pagdami ng kaso ang lack of exposure sa virus noong kasagsagan ng pandemya. Kaya paalala ng embahada sa mga nagbabalak pa rin ilaban ang kanilang travel goals sa Japan, sundin ang mga minimum health protocol tulad ng pagsusuot ng face mask sa mga matatao at pampublikong transportasyon, maghugas ng kamay at manatili sa mga tahanan kung nakararanas na ng sintomas ng trangkaso. Mainam din daw kung babiyahe na may travel insurance para sa anumang emergency. Sinegundahan naman ng Health Department ang naging pahayag ng embahada pero iginiit na walang panibagong o nakakaalarmang outbreak ng influenza, lalo na't pangkaraniwan itong nararanasan sa mga bansang may winter season. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, Sapporo, Japan.